You know, good morning. Ride ulit. Ngayon lang ulit nakapag-ride. Oras ngayon, 12:30 AM. Yan. Magbabatman loop tayo. May mga kasama tayo. Kita-kita kami sa SM Masinag. Nandito pa lang ako sa Villages, Cainta. Yeah. Dapat sa Baler kami, kaya lang hindi kami natuloy. Hindi nagka-problema. Kaya Batman loop na lang. Okay. Kita-kits na lang pag nandun na ako. SM Masinag. Ayan, 12:46 na. Nandito pa lang ako. Ayan, si John Paul, si RJ, tsaka si Noel. Apat pala kami.
Sinong late? Sinong late?
<laughs> Oh, bakit sabi niyo alauna?
Ha?
Wala pa alauna oh.
Alauna!
Sabi niyo alauna eh.
Find out, guys!
Okay, tara.
Alauna.
Alauna. Okay. Okay, tara na. Batman loop. Okay, patayin ko muna yung data. Sayang sa battery. Whew. Ahon na. <laughs> Ah. Si RG, nauna. Taran. Dito pala kami sa bilihan ng pasalubong. <laughs> Ano oras na? Alauna. 1:26. Oo nga, 1:26. 1:26 na. <laughs> Nagpahinga pa kami kanina sa Cloud9 eh. Kumain muna kaming saging tsaka itlog tapos bumili ng tubig. Yung dalawa oh, naghihintay oh. Okay, tara, lusong. Ayun na, 1:44 na. <laughs> Dito pa rin kami. Isang ahon na lang tapos lusong na yan pa Teresa. Sabay kami ni Noel.
Iwan yung dalawa.
<laughs> Nauna na yung dalawa. Okay, palusong na ng Teresa. 1:45. 1:51 na. Nasaan na kaya yung dalawa? Si John Paul at saka si RG, nasa na? Hintay lang namin.
Nandito pa yan.
Dito kami sa ano, Teresa. Saan na? <laughs> Nawala na yung dalawa. Lusong.
Okay, dito na kami, kanan. Sabi dun. <laughs> Kanan din pala. You know, 2:28 a.m. Yan. Welcome to Baras Rizal. Tanay. Hindi na namin madadaanan yung ano, arko ng Pililla. Chill ride. <laughs> Kaya takbuhan namin, ano lang, 17. Tanay pa rin yata kami. Ito muna kami sa ano, bili kong tubig. Baka maayaw. Uy! Yan na, pahala-hala. Diretso kami. Ito, pabugarin to eh. Ay, may Red Horse na pala dito. Yan, paho ng windmill yan eh. Dito tayo. Hala-hala.
7 up yan ah. Papililya?
<laughs>
Ha? Hindi ah. Alahala to pre. Doon kami dati umikot nung Laguna lang kami nung Jenland ako tsaka.
Dilim. Ano oras na? 3:11. 3:11 na. <laughs> Nandito pa lang kami. Ano na? 3:38. 3:38 <laughs> na. Dito pa lang kami sa ano, arko ng Jala-Jala. Papasok pa lang kami ng Jala-Jala. Hindi pa Jala-Jala tong ano namin. Malapit pa lang kami. <laughs> Tama ba? Okay, ito paglagpas dito. Yun, Jala-Jala na kami. <laughs> Jala-Jala na kami. Aray ko. Tada, pahinga daw muna. Iihi si John Paul dun. Oh. Okay.
Hindi pa talaga.
Yan, 4:11 pa lang. Dito pa lang kami sa may, ay, hindi kita. Punta. <laughs> Uy, ba't di kita? Punta marker. Bote, pa, ano eh, pa Santa Maria yan eh.
7 up.
Dito pa tayo.
Kakala kayo.
May bundok pa dyan eh. Dito na lang.
Saan ba?
Dito na. Labas.
Kaya kakala kayo dito eh. Pabor ba yan yan?
Sige lang po. Puro kami ako to po.
Kaliwa na kami dito. Ayan oh.
Ah, Siniloan pala to. Siniloan Public Market. Siniloan pala to. Kaliwa namin dyan, diretso na yan. Kung, pwede ba kumaliwa dyan? <laughs> Hindi ko sure eh. Pwede naman yata. Okay, tara. Ah, pwede nga. Ayun, dumiretso.
Kaliwa.
Kaliwa. Kaliwa na to, diretso na to. Okay. Barangay P. Burgos. Welcome, Barangay P. Burgos. Ayan. Siniloan, Laguna. Yun.
Sakto na yun.
Ano na to? Pami na ba to? <laughs>
Pami.
Pami na ba to? Saan diretso tayo, di ba? Ay, hindi dyan. Ay, tama ba? Ayun, dun. Tama, dun.
Oo, bubudol ka pa.
Oh, dito ba yung dating Red Horse? Kain muna tayo. Hanap tayo ng kakainan. Okay, hanap muna kami kakainan. Ito, kumakain, no? Sabi, wala pa.
Tara, uwi na tayo.
<laughs> Yan, 6:21 na. Nabusog na kami. Nakapag-almusal na. Bago umahon. Yes. Okay, tara, let's. 6:45. Hinintay lang namin sila, RG. Tsaka si Noel. Ano, lakas ah. <laughs> Ako, saan na to? Hintay lang namin sila. Yan na sila. Sakto pala yung ano rito, yung ano, Laguna Lake. Kita.
Kaya?
Kala ko chicks.
Ano pa lang yan?
Nakapink kasi.
Dessert pa lang yan. Wala pa yung ano talaga.
<laughs>
Banayad pa lang. Banayad pa lang yan. Mamaya.
Balay mamaya, matarik. Yari. Yun o, naligo muna kami dyan. <laughs> Ay, hilamos lang pala. Taran. Ano oras na ba? Yun, umaambon eh. Ano oras na? Ah, 7:44 na. Nakaka 101 pa lang kilometers. Okay, tara na. Yan, nakaka 113 km pa lang kami. 8:31 na. Paayos pa ako ng cambio.
Saan ba yung ahon? May ahon pa rito eh, bago lumusong ng Real eh. Ito na yata. Okay, mamaya na. Ito na yata yun, yung ahon na ano. Bago lumusong ng Real. Yun. Parang ito yung palatandaan ko, lusong na to hanggang Real. Oras na. 8:48 na, nandito pa lang kami oh. Pasalubong center. Okay, puro lusong na to. Yata, di ko maalala. Yun sila. Hindi, diretso na kayo. Wala. Puro lusong na to eh. <laughs> Eh, dalawa. Si John Paul nauna na, baka nasa baba na yun. Okay, tara na. Nakaka-excite. Okay. Next ito ang kumain. <laughs> Okay, tara. Sarap magbike. Paglusong. <laughs> Tadaan! Hoy, bakit? Ah, may ano, ang galing ah. Tapos dito mga bundok oh. Dito. Ganda. Nung nag-Batman loop kasi ako, ano nun? Ito, paahon ako nun. Ito, reverse eh. Ito, palusong naman. Yee! <laughs> Ang saya-saya. Tara! Nakababa rin. <laughs> Sarap.
Sasalubong sa atin natin.
Ang sarap. Puti. Kasarap lumusong. Punta tayo dyan. <laughs>
Dagat yan eh.
Joke lang. O dito na tayo. Kaliwa.
Diretso.
Kaliwa dito. Diretso. Tara na. Tara. Patay. Okay, tara na. Ay pala, 9:02 na pala.
7 na lang agad.
Nakaka 123 kilometers pa lang kami.
7 minutes na lang.
Okay. Tara. Nakatabi niyo. Good. Good. Pupunta ngayon.
Tsaka tubig sa bangko.
Hinto daw muna kami. <laughs> Ano to?
Picture sila.
Tig ano? Tignoan?
Oh, Tignoan.
Tignoan?
I love Tignoan.
Tagay!
Tara na.
Balik tayo puwet!
Putek.
Masakit na puwet ko! <laughs>
<laughs> Si Noel. Di si magano.
Ito na. 100 kilometers pa.
Ha? Aray ko, umulan. Ang lakas ng ulan. <laughs> Patila muna ng ulan. Ayun o, 10:02. Mabuhay ka, Infanta. 10:02 pa lang. 10:15, ito na. Ito na kami sa Three Lion. Yeah. Ha. Diyan kami ahon mamaya, doon. Pero kakain muna kami. Hanap muna kami ng kakainan. Picture muna kami rito. Pagod. Tapos na kami mag-picture. Kain muna kami. Bago umahon. Ha. Hindi kahonan niya. Okay, tara. Gutom.
Kaya Bray, kaya pala ayaw na magsasama nakakatog.
Sarap. Yan na, saktong 11 PM. Ayan. Ride na. Busog na kami. Ahon nga lang ulit. Ah, umulan. Pero okay lang yan. Para hindi kami agad malaspag. Nauna na sila eh. Gahanap kami ng liliguan yung falls. Okay, mamaya na mula. Yun oh. Biglang uminit. Yan, lumilim ulit. Hindi ko alam kung saan na kami. Pero nakaka 152 kilometers na kami. Alas 12 na, 12:03. Ayan oh. Tara na. 12:30 na. Ano ba yun? Labo. Nakaka 157 pa lang kami oh. 12:30 na. 12:30 na. Sila RJ, hinihintay namin eh. Saan na kaya?
<laughs> Sila din.
Ha?
Taas din yan eh.
Matarik kasi dyan.
Pero din yan.
<laughs> Doon pa kami. Lakas ng hangin. Babalikan ko sana silang dalawa, kaya lang yan na pala oh. Nandiyan na pala sila.
Okay. Ten, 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 ten. Matarik ba? <laughs> Tulak, matarik yata. Bakit? Nyari? Ayaw na ng bike?
Meron pa pre. Kala niya wala na. Ayun po. Sayang. Ayun po.
Meron pa doon.
Ayun pa.
Ayun pa oh. <laughs> Ayun pa oh.
Kala niya tapos na. Hindi, meron pa. Ayun oh.
Ano, G? <laughs> Batman loop pa more, reverse pa. <laughs>
Ay, reverse pa mo. Hindi na mauulit yan. Promise. Ayoko na.
Puta, nagsisi rin ako eh.
Pang 2 times ko na. Ayoko na. Pang 2 times.
Napapamura na ho sila.
Maulod ako sa ano.
<laughs> Ulo ito.
Bobo.
Ang haba pa. <laughs> Haba pa ng ahon.
Taas gago.
Ilan? 13.5. Wala, yung dalawa, nagtulak na naman, boy. <laughs> Wala. Ano talaga sa dalawa to? Dito kami sa lilim. Dito muna kami sa lilim. Ahon eh. Tsaga-tsagay ko na lang, konti. Pakonti-konti. Ay, dalawa. <laughs> Ano? Pa, ano to? Rice.
Ha? Taas pre.
Tara, konti-konti. Grabe yung ahon. Hintayin ko lang sila. Oras na ba? Alauna? Alauna na pala. Ha? Ang cute! Okay lang naman yan, kaysa naman hindi kami makauwi. Okay lang yan. Dito na yata yung pinakamatarik eh. O meron pa, hindi ko alam eh. <laughs>
Pare! Nakakapagod mag-bike!
Oo nga.
Maglakad ka naman!
<laughs> Puta. Bahala kayo dyan, kayo lang maglakad. Oras na ay, oh, ayan, 2:08. Ayan, nakaka 165 kilometers pa lang.
<laughs> Reverse pa more!
Hindi, naglalakad ka din, mukha mo. Nauna ka lang sa amin maglakad.
Hoy, hindi ako naglakad. Walang iya kayo. Sinisira niyo yung ano ko ah. Reputasyon ko ah.
Ang hina mo naman, mabilis mo tumakbo.
<laughs>
Naglakad po yan, nauna lang sa amin, binidyohan kami.
Putot, hindi ako naglakad. Huwag niyo sinisira niyo ako ah. Walang iya kayo ah.
Hirap mabulin, bilis mo tumakbo.
<laughs> Gagi, umangkas ako.
Oh, tira mo.
Nakiangkas ako. Kaya ako nandito agad.
Ito na, ano, may ano, uwan.
Din. Ganda. Saan na kaya to? Hindi ko na matandaan eh.
Tok na to.
Tuktok na to. O, tara na ulit. Bahala kayo dyan.
Dahil pang bundok ah.
Ito mga kasama ko. Lusong na, tulak pa din. Ay nako. Ay, nagpahinga pala.
Huwag ako, nagtutulak ka din.
Hintayin ko na lang kayo sa Jariel's. Bahala ka sa buhay nyo dyan. Joke lang, di. Hintayin ko sila rito. Di, tatambay ka muna kami ron. Tinatawag po ako ng mga yan, no? Hindi ko naman kilala yung mga yan eh. Kanina, nadaanan ko yan, nagtutulak eh. Sino kaya itong mga to? <laughs> Nagtutulak sila. Kanina pa. <laughs> Lamig dito. <laughs> Tayo pa kaya yung Jariel's? Ah, nandun pa sila. Ayan si Noel. Kasunod ko pala si Noel. I love Casa Federico. Casa Federico. Oras na. 2:30? Ah, 2:30 na. Inantok na ako. Ayun, narating ko rin. Jariel's Peak. Oras na, 2:49. Saan kaya sila hintayin? Sa KM90? 3:01 na. Malabas na ako. Punta akong KM90. Saan ba yung KM90? Saan na yun? Ay, doon yata. Putik, sumobra ako. Babalik pa ako. Sa bagay, hintayin ko pa naman sila. Hihintayin ko pa sila. Yeah. Ayan o. 3:01 na. Nandun pa sila. Layo pa nun. Layo pa nila. Dito ko na lang sila hintayin. Ayun pala yung KM90 nandun. Ayun o, 3:23 na. Wala pa rin sila. Nasaan na kaya? Ayun na kaya nangyari. Nandun ako kanina oh. Bumalik lang ako konti. Subukan ko kaya silang balikan. Baka na paano yung mga yun. Balikan ko nga. Hintay ako ng hintay. Ang galing, nagmerienda pala. Ang dadaya!
Ano? Okay, baba na kami. Doon na daw kami kain sa Sampaloc. Dami tao dyan eh. <laughs> Ay, tara na ah. Mahaba-habang lusong din to. Santa Maria. Andun na yun oh. Wow! Di na kami nakahinto doon sa ano, Santa Maria Marker. Okay, tara. Ano na? Gutom na kami. Doon kami sa Sampaloc kakain.
Layo pa, doon pa na.
Hindi yung nalagusan ko. Ay, saan na ba? Hindi makita. <laughs> Hindi makita. Nauna na sila. Naglomi na kami. Kanina yung palusong. Saan na ba? Hindi makita. Ayan na. Hindi pa kami. Uy. Oras na. Mag-alas 5 na pala.
Oo.
<laughs> Mag-alas 5 na. Tara. Naka 201 pa lang kami. Nga kami talaga. 8:16 na. Siguro makauwi kami mga 9:10. Uy, <laughs> liwanag. <laughs> Putik na yan. Last pag, reverse pa more. Pahinga lang kami konti. Cortesem. Cortesem pa lang. Ano na? 6:28. 6:28 na. Oras kami makakauwi. Dami pang ahon. <laughs> Reverse pa more. Paulit-ulit, reverse pa more. Sierra Madre.
Ilawan nyo kayo.
Putik na yan. Malapit na kami lumusong dito yung ano, yung straight. Pabuso-buso. Lusong. Oras na. 7:50 na. Tama nga, mga 9 or 10. Bago ako makauwi.
Pahinga ulit. Yun na yung paahon ng Bososo. Boso-boso. Ay, tara na daw. <laughs> Ito, kakaupo ka lang, tara na. Okay, tara na. Yan, ahon na kami ng Boso-boso doon, oh. Boso-boso. Okay. Yun oh, 8:24, Boso-boso. Hintayin ko muna sila. Oras. 8:24 na. Ayan sila. RG. Okay, hintayin muna. Nakagutom. RG, una na ako. Una na. Una na ako. Si John Paul. Sabihin niya na una na ako. Wala, kanina pa ako hinihintay. Sige na. Yun, natapos din yung Batman Loop. Ito na ako ngayon sa Village East. Yan. Ito na ako sa Cainta. Hindi na ako nakapagpaalam kay John Paul. Hindi na kaya ng mata ko. Hindi na rin ako gano'n nakapag-video kasi inaantok ako. Delikado. Napapapikit ako. Kaya konti na lang, makakauwi na ako. Nakauwi din. Oras na. 9:55. Ayan, 261 kilometers yan. Ha? Batman Loop. Dapat Valerian eh. Naging Batman Loop. Okay, pwede na magpahinga. Salamat sa mga nanonood. Bye-bye.